Malasa mga ka John Max, naubusan yung laman ng gasol ko. Naubos na. Ewan ko lang kung luto na ba. Parang hindi pa luto mga ka John Max. Wala pang pera pambili ng gasol. Yan mga ka John Max, oh. Ay nako, ayaw na talaga. Wala na mga ka John Max. Wala na. Ubos na. Patayin na lang natin. Wow, kung naluto na ba yung kanin mga ka John Max? Nakakaluto pa ata. Takpan na lang natin para maluto. Ay, hirap pa. Hirap mga ka John Max, naubusan ako ng gas. Wala na yung laman ng gasol ko. Wala pa pambili, wala pera. Kaya maghanap ako nito na mahiraman na rice cooker. Hirap pagka walang trabaho mga ka John Max. Nag-apply pa lang. Wala kang pera. Maluluwas pa ako bukas, pamasahe.